Si LeBron James ay isa sa pinakasikat na atleta sa buong mundo mula pa noong high school, ngunit hindi ibig sabihin nito na palagi siyang minahal. Sa katunayan, matapos ang The Decision at ang kanyang pag-alis sa Cavs noong 2010, siya ang naging pinakakinamumuhiang atleta sa mundo.
This is terrible. This is the worst thing that could ever happen to Cleveland.
I hope that LeBron doesn't win a championship in Miami.
Narito ang kanyang kwento. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Paano makakabangon ang mga tagahanga ng Cleveland sa nangyari ngayong gabi? Hindi sila makakabangon. Talagang naniniwala akong hindi nila ito malalampasan. Sinusuportahan namin siya sa loob ng 7 taon, at para sa kanya na gawin yon, hilahin kami pababa, at saktan kami, nararapat lang na matanggap niya ang anumang parusa. Wala na siya sa akin. Kung gusto mong magpatuloy ang iyong season, kontrolin mo ang larong ito. Mukhang kailangan mong dumaan sa maraming bangungot bago mo marating ang iyong pangarap. Si LeBron James, sasabihin niya sa buong bansa kung saan niya balak maglaro ng basketball sa susunod na taon. LeBron, ano ang iyong desisyon? Nagsimula ang lahat noong ika-13 ng Mayo taong 2010, nang matalo ang Cavs sa ikalawang round laban sa Boston.
Varejao puts up a three. Won't go. Rebound Garnett, and that's it. The Boston Celtics with the huge upset. They advance to the conference finals.
Habang papaalis siya sa arena, inalis ni LeBron ang kanyang Cavaliers jersey. Nag-isip ang mga tagahanga ng Cleveland kung iyon na ba ang huling beses na makikita nila siyang suot ang jersey ng Cavs. Iyon ang ikalimang sunod na pag-exit ni LeBron sa playoffs nang hindi nakakarating sa NBA Finals, at para sa maraming tagahanga ng Cavs, isa itong masamang tanda. Matapos ang 7 taon ng kahusayan, malaya na si LeBron na umalis ng Cleveland bilang free agent. Si James ang pinakamagaling na manlalaro sa NBA noon, at noong 2010, siya ang pinakamalaking free agent sa kasaysayan ng NBA. Maraming manlalaro na ang naging free agent noon, pero walang katulad nito. Walang may ganitong kalaking epekto. Sa buong season ng 2010, naging malaking paksa ang desisyon ni LeBron sa lahat ng sports show. Lahat ng mata, kasama na ang ibang free agents, ay nakatuon sa galaw ni LeBron James. Sa New York, may mga ad sa Times Square para akitin si LeBron. Sa Cleveland, Miami, at iba pang lungsod, may mga higanteng billboard. Naalala mo ba ang mga billboard na yun para kumbinsihin siyang manatili? Napag-usapan ito sa mga kanta, palabas, at kahit ni Barack Obama. Sinabi niyang gusto niyang pumunta si LeBron sa Bulls. Napakalaki ng desisyon ni LeBron, kaya halos kalahati ng NBA ang gumawa ng paraan para magka-cap space para kay James. Noong Hulyo, hinarap ni LeBron ang free agency na parang negosyo. Kinausap niya ang mga koponan, kabilang ang Miami.
Dito siya lubos na naimpluwensyahan ni Pat Riley na nagbigay ng 7 championship rings bilang pangako ng tagumpay. Noong ika-8 ng Hulyo, inihayag ni LeBron, "Sa taglagas na ito, dadalhin ko ang aking talento sa South Beach at sasali sa Miami Heat." Nagalit ang mga tagahanga ng Cavs, at naging pinakamalaking kontrabida si LeBron sa mundo ng sports.
This is terrible. This is the worst thing that could ever happen to Cleveland.
I hope that LeBron doesn't win a championship in Miami.
Sa kabila ng lahat, bumangon si LeBron, napanalunan ang dalawang kampyonato, at nanumbalik ang pagmamahal ng Cleveland nang magwagi sila sa 2016. Ang The Decision ay nanatiling kontrobersyal, ngunit ito ang nagbukas ng bagong pinto para sa mga atleta na kontrolin ang kanilang kwento at maging hari sa media, katulad ni LeBron. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.